Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Nandito po ulit ako sa Hagonoy. Yan, nakikita nyo dito sa likod ko, ito yung mga marigold na bulaklak. Yan o, may mga bulaklak na siya. Nung huling uwi ko, maliliit pa to. Ngayon, may mga bulaklak na. Tapos may mga periwinkle at meron ding sinya. Ito, yan yung sinya. Tapos ito yung marigold, yellow and orange yung bulaklak. Yan, ito yung alaga ng father ko dito sa amin. Tapos, uh, kaya lang ulit ako nag-video kasi nakita ko yung orchids. Ayun, may bulaklak na naman yung kulay white. Yung orchids ko po nung sixteen years old pa lang ako. Yan po, pinatay ko muna kasi maingay yung bangka na dumaan. Kasi kung titingnan nyo, nasa tabing ilog po yung garden na to. Yan, eto, yung bulaklak. Yan, baka mabali, mapagalitan tayo ng tatay ko. Yan. Ito yung bulaklak ng orchids nung sixteen years old pa ako, hanggang ngayon buhay pa. Yan. Dati hindi to namulaklak kasi nung ginawa dito sa tabing ilog, nilagay doon sa hindi naaarawan. Yung araw niya hapon lang. Yung after lunch. Ito morning sunlight talaga hanggang twelve o'clock ng uh, tanghali. May araw dito. Kaya tingnan nyo yung mga bulaklak ko, gustong-gusto nila. Pakikita ko sa inyo nang malapitan yung mga bulaklak na to at saka yung ibang halaman na nandirito. Yan, ito nga yung halaman na alaga dito ng father ko. Ito, yung periwinkle. Dati ang daming kulay nito dito. May kulay white, ah, kulay white na may yellow. Ito yung mga sinya. Kulay red na sinya. Yan, may bangka dito. Bangka yan ng pinsan ko. Yan, kulay fuchsia pink na sinya. May kulay pink. At yung marigold yellow. At saka yung kulay orange. Tapos, meron din dito na ano, yan, ito yung bulaklak ng orchids. Yan, at, at meron na pwedeng i-propagate. Yan, tapos ito yung dove orchids. Ito, kung mamulaklak yan, napakadami. Tapos ito yung periwinkle na kulay white na may red. Dati kulay white na may yellow. Tapos, dito, meron din na ay, yung daisy. Ito, yung parang daisy siya. Pero, parang gerbera to eh. Yung, kaya lang, parang native to dito sa atin. Dati ang kulay nito ay kulay Ito kulay old rose yung uh, gerbera na to. Pero may tawag dito si Sislin. Hindi ko lang matandaan kung ano yung tawag niya dito. Ayan, marami nang uh, na propagate yung father ko. Humihingi ako ng isa. Kaya lang saka na. Maganda yung location nito kasi nga morning sunlight. Kaya gustong gusto nila rito. Ayan o, magbubulaklak pa ulit. Nung huling punta ko dito, ito yung nakabuka. Matagal-tagal din inaabot nito, parang two weeks. Yung bulaklak. Tapos yan nga, yung mga cactus na dinala ko dito. Ayan, naparami na yung mga cactus. Ito, inuwian ko ng kamyas yung father ko. Yan, dito sa may sasahan na pinagkukuhanan ng uh, tuba para maging suka. Yan, meron ding nakatanim na uh, talong. Yan, dinala ko rin yan sa father ko para alagaan niya at pakinabangan din. At ito yung gusto kong ipakita sa inyo. Kung makikita nyo dito, sa may ilog, meron kaming balsa rito. At yung bangka ng pinsan ko nandyan. Nakikita nyo ba yun? Yun o, sa gilid ng bangka. Ayan, mga driftwood yan na galing sa, sa tito ko. Yan, ang gaganda nito. Iuwi ko yan, kaya lang uh, inaayos pa at pinatutuyo para hindi ganun kabigat. Kasi maganda yung driftwood na to. Ito yung mga driftwood na nagtatagal po talaga ng halos sampung taong mahigit. Ayan, yung pare ko. Ayan, dumaan. Yan yung uh, laging naghahagis ng ulam dito sa amin, yung dumaan na yan. Si paring Tamos. Ayan. Ito, tingnan nyo, makikita nyo may mga kainan ng lotus. Yung akahoy na yan, parang yan yung mga puno ng, ano puno na to? Yung matinik, aroma. Yan yung mga puno ng aroma na matagal na nakababad sa ilog o sa tubig. Kaya ganun na yan katibay. Hindi na yan basta-basta ah, mabubulok. Yan lang, yan lang po yung gusto kong ipakita sa inyo. Na nandito ako sa Hagonoy at yan, tabing ilog yung bahay namin dito. Isang patunay, pakikita ko sa inyo, ginawang haligi ng tatay ko ng tambayan namin dito. And ito yung tambayan namin dito sa Hagonoy. Ito yung tabla. Yan, may mga container dito, lalagyan ng suka yan kasi nag, nagsusuka yung father ko na dati ako. Ngayon, ayan o, kung makikita nyo, ayan, Napakatibay po ng ka-, ng kahoy na to. Ito yung ganito yung hinahanap ko na para kapitan ng orchids. Ito yung mga kinain na ng lutos. Yun yung, ito yung kamukha nung nandoon sa balsa, hindi lang ako makababa. Ito parang nandito pa kami, maliliit pa yung anak ko. Nandito na to. Sa cottage na to. Yan, tambayan namin yan. Upuan to, ginawang haligi ng father ko. Ang tagal na nito. Hanggang ngayon, hindi mo basta-basta to malalagari. Kaya ganyan, hindi na malagari dito sa bandang on-, taas. Yan, ganyan lang. Ganyan katibay yung kahoy na yan. Kaya sana doon, pag dinala ko doon sa amin sa Malolos, ah, yung mga driftwood, nakakapitan ko ng orchid, sana ah, ganito rin yung taon na abutin kamukha nitong kahoy na to. Yan, babalik po tayo dito sa mga driftwood. Marami-raming driftwood din po ito, mga nasa twenty piraso yata yan. At hindi pa lang nadadala sa amin dahil nga pinatutuyo at nililinis. Para medyo magaan na kapag uh, sinakay sa tricycle. Tapos, syempre, kapag marami-raming driftwood, marami-raming orchids na naman yan. Sir Bernie, baka naman. Ayan. Meron na naman dumadaan na bangka. Yan po, ito lang yung gusto kong i-share sa inyo ngayon. At maraming maraming salamat po sa mga walang sawang nanonood at walang sawang sumusuporta sa aking mga video. Sa mga kaibigan ko sa YouTube, sa mga subscribers, sa mga silent viewers na laging nanonood ng aking mga video na hindi po nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat po. Keep safe everyone. God bless.